Talaga namang napakabagsik.
Ito ang unang part na na-cover natin. Dito po gagawin yung Ortigas Station para sa Metro Manila Subway. So yung ibang part dito ay na-demolish na. So kasama din dito sa yung harap ng Metro Walk. Matagal na pala itong delay. Inabutan na ng taon bago nasimulan ang demolition at pagbakod dito ng mga property. So ito, tuloy-tuloy na yung station na gagawin para sa Metro Manila Subway. So ito yung part na kung saan marami mga commuters ang dumadaan sa Ortigas at itong Meralco Avenue. So dito naman tayo sa kabila. Ito po yung Shaw Blvd Station. So dito ay malapit sa Capitol Commons. So makikita mo dito, butas na rin yung kalsada.
Alright, so nandito na tayo sa Julia Vargas. Kakaliwa na tayo sa Meralco Avenue. So ito yung continuation natin na update. Grabe, wasak na, no? Yung mga gusali pala malapit doon sa intersection. So itong pupuntahan natin, itong next station. So mga ilang kilometers dito kasi sa area, dito yung maraming mga commuters. Lalo na galing dito sa center, one of the important business district in Metro Manila. Marami dito commuters. Kaya pag rush hour talagang ramdam yung traffic, lalo na sa Ortigas Avenue. Wait lang natin. So dalawang station na, good news to sa mga araw-araw. Dito nag-work sa may Ortigas. Tapos abangan nyo pa yung bus station doon sa EDSA. Mabilis yung ginagawa nilang bagong bus station doon. Tingnan natin sa may dulo. Alam ko di makadiretso eh, kakaliwa na tayo sa kwanto Estancia. Ito na yung Estancia. So, kakaliwa na tayo kabayan, sirado kasi itong diretso niya eh. Diyan ginagawa yung subway. No entry. Road closed. Tingnan natin sa labas kasi dito, kasirado na rin, no? Eh, bukas na ba? Tingnan nga natin. Oh, may nakakadaan dito. Kasirado pa rin pala. Ayan. Isang station.
Marami din magbenepisyo dito sa Capital Town Street. Capital Commons. Yes. Dito nalipat yung traffic. Pasyalan dito, no? Pagkababa nyo ng Shaw Blvd Station. So, nandito na tayo sa Shaw Blvd. Yan yung construction na ito. Yan. So, kung ito, source of fund, JICA. Talaga namang napakabagsik. So, ang contractor nito, sa Japan din. Yan yung Japanese contractor. Ayun. Alright, so nandito na tayo sa footbridge. Yan ang kabayan, yung construction. Ah, mukhang may butas na. Tara, update lang natin. Grabe yung wiring dito. Oh. Maraming salabat-salabat. Ayan. Sirado na pala dito. Ayan. So, quick update. Ayan, meron na palang butas, oh. Ayan. Ang galing. Parang meron na siyang tunnel sa baba. Ewan ko lang kung, pero wala pa nung nakikita ang tunnel boring machine yan eh. Butas na butas na. Okay. So malapit dito sa Capital Commons. Parang na-customize na yung kalsada niya, no? Yan, kaya pala sirado. Ang galing, no? Parang nilagyan ng bakal yung ilalim. Yan. Ang ganda ng footbridge dito sa Pasig, no? Dapat yung footbridge, oh. May ilaw. May mga halaman. Dito kasi sa baba, bawal yung jaywalking dito. Talagang maglalakad ka.
Modern Footbridge sa Pasig. So yan ba yung update natin sa Metro Manila Subway? Simula sa Ortigas hanggang Shaw Blvd, full blast na yung construction. So mga ilang years ang abangan natin. At soon yung matinding traffic sa Shaw Blvd Ortigas, kabawasan na yan. Mas ma-encourage yung mga may dalang sasakyan. Ito lang para mas makakatipid at mabilis pa sa biyahe. Ewan ko kung ilan na ba yung station, pero comment down below na kayo. Yan po yung update natin. Galing, no? Subway. Pero ng mga spaghetti wire, kailangan ayusin, no? Grabe. Yan, no?
At yun po yung update natin dito sa dalawang station dito sa Ortigas Center. Ang Ortigas Station at Shaw Blvd Station. So after ilang taon, finally ito tuloy-tuloy na. So more construction works ang makikita natin dito, lalo na yung pagbubutas. Yan. So ito naman yung area, yung future Ortigas Station.